Puntahan natin yung balloon. Ito na. Dito tayo. Yun. Yeah. Ayun yung Saga Balloon. In the house. Tiks, tiks.
Ohayo gozaimasu!
Ina.
Ina.
At ngayon po ay bisperas ng Pasko. Kami po ay mag-aano. Kami po ay maglilechon ng ulo ng baboy. Ito'y kasama namin Batanggenyo. Yun. Nakapula.
Uy, videoin mo muna ako, nakatatay isa. Ay, mas. Boom, boom, mama. Hey, hey, hey. Boom, boom.
Ito naman po yung taga Davao. Ano ni Duterte? Bay.
Bakit sa ibabaw?
Kaway-kaway naman dyan, bay.
Naghaling ko na rin, naghaling.
Ano? Ito naman po yung taga Baguio.
Bagong gising lang.
Baguio. Batanggenyo. Dabawenyo. Pampanggenyo. <laughs> Ja. Ayun na.
Tayo. Tayo pupunta yun.